Ang tunay na sagot ng Diyos sa mga Watchers matapos nilang humiling na makabalik sa langit. Alam mo ba na matapos magkasala ang mga Watchers at magkaanak sa mga mortal na babae, humingi sila ng kapatawaran sa Diyos sa pag-asang makabalik sa langit? Manatiling nakatutok dahil ang sagot ng Diyos sa kanila ay isang katotohanang hindi alam ng karamihan. Kaya naman tapusin mo ang bidyong ito dahil tatalakayin natin ang kasaysayan ng Bibliya upang ibunyag ang mga nakatagong katotohanan at kamangha-manghang kwento. Isa itong napakagandang video na hinanda ko para sa iyo, na siguradong hindi mo dapat palampasin. Bilang maikling buod ayon sa aklat ni Enoch, may mga anghel na tinatawag na Watchers na bumaba mula sa langit. Ang mga tagapangalagang ito, kasama ang kanilang mga pinuno, ay pumili ng mga babae mula sa mga tao at nakipagtalik sa kanila. Sa paggawa nito, nilapastangan nila ang kanilang sarili. Itinuro rin ng mga Watchers sa kanilang mga mortal na asawa ang mga lihim ng langit, at ang mga babae ay nabuntis, ipinanganak ang mga Nephilim, mga higanteng sinasabing may taas na 3,000 siko. Sa paglipas ng mga henerasyon, dumami ang mga higante at lalo pang lumakas. Ayon sa aklat ni Enoch, kinain ng mga higanteng ito ang lahat ng likas na yaman ng tao, hanggang sa dumating ang punto na hindi na sapat ang pagkain ng tao upang sustentuhan ang mga Nephilim. Dahil dito, nagsimula silang kumain ng mga tao mismo. Dahil wala nang natitirang pagkain, ang mga Nephilim ay nagkasala rin laban sa mga ibon, hayop, reptilya at isda. Sa kalaunan, lumala ang sitwasyon, nagsimulang kumain ng isa't isa ang mga higante at uminom ng sariwang dugo. Bukod sa kanilang kalupitan, patuloy na nakikihalubilo ang mga anak ng Watchers sa mga tao at sa iba pang nilalang. Tinuruan din nila ang mga tao ng mga lihim na dapat ay hindi nalalaman, tulad ng paggawa ng mga espada, kutsilyo, panangga, baluti, pati na rin ang paggamit ng mga tina, pangkulam at astrolohiya. Dahil dito kumalat ang kasamaan sa buong daigdig. Naging makasalanan ang mga tao, naligaw ng landas at naging suwail sa maraming paraan. Sa gitna ng pagdurusa ng sangkatauhan, nagsimula silang sumigaw sa Diyos para humingi ng tulong. Umabot sa langit ang kanilang mga panaghoy. Matapos masaksihan ang matinding katiwalian sa mundo, inutusan ng Diyos ang kanyang mga arkanghel, sina Uriel, Gabriel, Raphael at Michael, upang parusahan ang mga Watchers dahil sa kanilang kasalanan.
Kasabay nito, tinawag din ng Diyos si Enoch at sinabi sa kanya, "Enoch, matuwid na tagasulat, humayo ka at ipahayag sa mga tagapangalaga ng langit na tumalikod sa kanilang banal at walang hanggang tahanan. Sila'y nagpakasama sa mga babae ng daigdig at nakagawa ng matinding pagkawasak. Dahil dito, hindi sila makakatanggap ng kapayapaan ni kapatawaran. Bagamat iniibig nila ang kanilang mga anak, masasaksihan nila ang pagpatay sa kanila. Sa pagkawasak ng kanilang mga anak, sila'y magdadalamhati. At kahit na sila'y manalangin ng walang hanggan, hindi sila kaawaan ni bibigyan ng kapayapaan." Ipinahayag ng Diyos na dahil tinalikuran ng mga Watchers ang kanilang banal na katayuan, nakipag-asawa sa mga mortal na babae at nagdulot ng matinding kasamaan sa mundo, wala nang kapatawaran para sa kanila. Makikita nilang lahat ang paglipol sa kanilang mga anak at magdadalamhati sila ng walang tigil. Ngunit kahit magmakaawa sila, hinding-hindi sila mapapatawad. Matapos marinig ang hatol ng Diyos, sumunod si Enoch sa utos. Una niyang nilapitan si Azazel, isa sa mga pinuno ng Watchers, at sinabi, "Azazel, hindi ka magkakaroon ng kapayapaan. Ipinataw na ang mabigat na hatol laban sa iyo at ikaw ay igagapos sa mga tanikala. Hindi ka patatawarin ni pagbibigyan sa iyong mga kahilingan sapagkat itinuro mo ang kasamaan at inilugmok mo ang sangkatauhan sa kasalanan." Pagkatapos, hinarap ni Enoch ang lahat ng Watchers at ipinahayag ang mensahe ng Diyos. Sa takot, nagmakaawa ang mga Watchers. Hiniling nila kay Enoch na isulat ang kanilang kahilingan sa Diyos upang humingi ng kapatawaran sapagkat hindi na nila kayang lumapit sa Diyos dahil sa kanilang kahihiyan. Dahil sa kanyang kabutihan at habag, pumayag si Enoch. Isinulat niya ang kanilang kahilingan at taimtim na nanalangin para sa kanilang mga espiritu at mga nagawang kasalanan, umaasang baka sakaling mapatawad sila. Matapos isulat ang kahilingan, naupo si Enoch sa tabi ng tubig ng Dan sa lupain ng Dan, kung saan binasa niya ng malakas ang kanilang petisyon. Sa kalaunan, siya ay nakatulog. Habang natutulog, nagkaroon siya ng pangitain tungkol sa langit at natanggap ang pangwakas na hatol ng Diyos para sa mga Watchers. Pagkagising, pinuntahan ni Enoch ang mga ito na nagtipon-tipon sa isang lugar na tinatawag na Bilangguan ng Ob, umiiyak. Ibinahagi niya ang kanyang pangitain. "Isinulat ko ang inyong kahilingan, ngunit sa aking pangitain, nakita kong ito'y hindi tatanggapin. Ipinataw na ang inyong hatol magpakailanman, hindi na kayo muling makakaakyat sa langit. Sa halip, kayo'y igagapos sa daigdig magpakailanman. Masasaksihan ninyo ang pagkawasak ng inyong mga anak, at bagamat kayo'y magluluksa at mananalangin, hindi kayo pakikinggan."
Sinabi rin ng Diyos kay Enoch, "Enoch, huwag kang matakot. Lumapit ka at pakinggan ang aking mga salita. Ipahayag mo sa kanila na dapat sanay sila ang namamagitan para sa tao, hindi ang tao ang namamagitan para sa kanila. Bakit ninyo iniwan ang banal at walang hanggang langit upang lasunin ang inyong sarili sa mga anak ng tao? Dati kayong espiritual at walang kamatayan, ngunit kayo'y nagpakasama na parang mga mortal. Kaya't wala kayong kapayapaan magpakailanman." Dahil dito ipinahayag ng Diyos na ang mga espiritu ng mga Nephilim ay mananatili sa mundo, magdudulot ng pagdurusa at magpapatuloy sa pagwasak sa sangkatauhan. Ang kasaysayan ng mga Watchers ay isang matinding paalala sa atin. Ang pagsuway sa kalooban ng Diyos ay may kaakibat na mabigat na kaparusahan. Sila, na dating makapangyarihan at banal, ay bumagsak dahil sa kanilang pagnanasa at kapalaluan. Hindi sapat ang kanilang pagsisisi sapagkat ang kanilang kasalanan ay nagdulot ng matinding pagdurusa hindi lamang sa kanilang sarili kundi pati sa buong sangkatauhan. Ganito rin sa ating buhay. Madalas nating iniisip na maaari tayong gumawa ng anuman at pagkatapos ay humingi na lang ng tawad. Ngunit ang kwento ng mga Watchers ay nagtuturo sa atin na hindi lahat ng kasalanan ay nabibigyan ng pangalawang pagkakataon. May mga desisyong kapag nagawa na ay hindi na maaaring balikan o itama. Kaya't habang may pagkakataon pa tayong mamuhay ng matuwid, piliin natin ang tama. Huwag nating hayaang matali tayo sa makamundong pagnanasa na maaaring magdala sa atin sa kapahamakan. Alalahanin natin ang sinabi ng Diyos kay Enoch, dapat sanay kayo ang namamagitan para sa tao, hindi ang tao ang namamagitan para sa inyo. Tulad ng mga Watchers, may pananagutan tayo sa ating mga kilos. Ang ating mga desisyon, gaano man kaliit, ay may epekto hindi lamang sa atin kundi sa mga taong nasa paligid natin. Piliin nating mamuhay ng may pananampalataya, katapatan at pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat ang tunay na kapayapaan ay makakamtan lamang sa Kanya. Ngayon, anong landas ang pipiliin mo?